I almost lost you once before. Hinding, hinding, hindi na ulit mauulit yan. Alam mo, Elisa, dati, hindi ako buo dati. Maaga nawala si Mommy. Hindi kami okay ni Daddy. Pero nung dumating ka sa buhay ko, ewan ko, parang nakompleto ako eh. Kaya, at ayokong mawala ang nag-iisang kulang sa buhay ko. Ayoko. That's you, Elisa. Will you marry me?